Ayan mga idol, magde-deliver tayo ng bigas sa Golden Meadow. Hahanapin pa natin kasi first time natin dideliveran ng bigas. Magtatanong tayo sa gwardiya. Dito sa Biñan, Laguna. Naarkila yung tricycle natin para deliver ng bigas. Extra din to mga idol. Tatanungin na lang natin sa gwardiya kung saan banda yung bahay niya. Ang in-order nga pala eh, dinorado. Yan, baka may gusto magpa-deliver ng bigas, around Laguna lang tayo, aga mga idol, kay tricycle lang itong gamit natin. Pero kung gusto nyo naman ng maramihan, meron tayong mga elf, mga medyo pwede pa malayuan. Eh, itong gamit ko tricycle lang. Kaya around Laguna lang tayo, Biñan lang tayo, Biñan. Ayan mga idol, magtatanong tayo sa gwardiya. Magtatanong tayo kung saan banda to, dito sa Golden Meadow. Boss, pwede magtanong?
Kanino ba?
Kay Eileen ang Katipon?
Phase 2?
Phase 2, Block 23.
Apat na kanto, kanan ka, may guard doon.
Thank you, thank you. Apat na kanto kanan. Apat na kanto daw mga idol, tapos kanan. Ayan, mga idol, magtatanong ulit tayo sa gwardiya. Dito na tayo sa apat na kanto. Apat na kanto. Apat na kanto. Sir!
Sir, kanina, sir?
Eileen Katipon po.
Eileen Katipon? Anong sadya doon?
Deliver lang po ng bigas.
Deliver ng bigas?
Opo.
Kaya ang ID, sir?
ID, ID. Yeah.
Francisco.
JC Boy.
JC.
Opo.
JC Boy.
Francisco.
Sige.
Saan banda yun, sir?
Dulo kanan, dulo kaliwa.
Dulo kanan, dulo kaliwa.
Tapos kanan sa tulay, pangalawang kanto, kanan ulit.
Dulo kanan, dulo kaliwa. Sige, sir. Dulo kanan, dulo kaliwa. Dulo kanan, dulo kaliwa. Tapos kanan ulit. Parang hirap. Dulo kanan, dulo kaliwa.
Dulo, kanan, kanan. Pagdating ulit sa dulo, kaliwa. Mga idol, kung gusto nyo magpa-deliver, bigay nyo lang kayo ng address. Ay, pupuntahan natin yan. Marami kayong mapagpipiliang bigas dito sa ano, sa pinagtatrabahuan kong rice mill. Mga nagsisimula pa lang magbigasan o sa mga nagbibigasan na hindi pa alam yung dito sa ang address po namin, Macopa Street, Garcia Subdivision, Biñan, Laguna. Dulo, dulo, kaliwa, tapos kanan. Dulo, kanan. Ano ba, naliligaw na ako. Yun, nakita na natin yung ano, Jefferson Street. Yung bahay na lang, yung bahay. Jefferson Street. Magtatanong tayo dito. Tayo magtanong. Rice mill. 30. Jefferson Street. Walang katao-tao. Wala mapagtanungan dito. Ma'am, pwede ba magtanong? Saan po yung Block 23? Doon po. Sa ano po eh? Jefferson Street. Jefferson Street. Saan po punta doon? Ah, nandun po sa dulo. Ah, thank you, ma'am. Woo!
Dito pala sa kabila. Malayo pala. Jefferson Street. Ayun. 1, 2, 3. 3, 3, 3. 1, 2, 3. Ma'am, pwede po magtanong? Saan po yung ano, Block 23, Jefferson? Block 23, ma'am, Jefferson Street. 23? Si Ma'am Eileen? Ay, sakto, ano ko ah? Dito pa, baba, wala? Diyan po ba? Si Ma'am Eileen Katipon. Ayun mga idol, na-deliver na natin yung ano. Na-deliver na natin yung bigas. Problema lang yung ligaw-ligaw tayo. Kasi hindi pa natin kabisado yung lugar na to eh. Pero madali naman siyang hanapin kasi may street naman siya. May block.